Months, may 5 months na ako mula nung nagpa blood chem. So, nagkaroon ako ng fatty liver. Ngayon, adi syempre gamot, gamot, gamot. Eh, tamad ako uminom ng gamot. <laughs> So, ang nararamdaman ko ay ano, tawag dito, parang kinakabag ka lagi. Tapos, parang nagka-acid reflux ka.
Gano'n din. Nakababa ako gano'n.
Pakiramdam mo parang sarado ang tiyan mo, yung ganon. So, actually, matagal ko nang nararamdaman yun eh.
Para pala itong
Pag nakakainom ako ng gamot, nung binibigay ng doktor, ano na siya, nawawala. Siyempre, nag-ano na siya. Eh, siyempre, titigil ka doon, di balik na naman. Tapos kinakain nga. Tapos sa kinakain mo. So, anong nangyari, pinatry ako nito, ininom ako. Naubos ko si, 3 days pa lang pala, 3 days pa lang, mula nung ininom ko siya, parang nagiginhawaan ako. So, pakiramdam ko, hindi na ako lagi nagdidighay. Kasi pag fatty liver ka pala, lagi kang nagdidighay. Tapos yung bang gutom ka, gusto mong kumain, pero kasi parang madali ka mabusog.
Parang bloating.
Yung ganon. So, since na nag ano ako na, naka 3 days ako, medyo okay na siya. Tinuloy ko lang, tinuloy. So, after 1 week, ayun, medyo okay na yung pakiramdam ko. Totoo po yun, nakakatulog ako ng maayos. Ano kasi hirap din ako matulog sa ngayon eh. Siguro nga, mula nung nag-40 ako, <laughs> tapos nag-40 years old ako, hirap na ako matulog talaga. So, nag-take nga ako noon, medyo okay na yung tulog ko. Nakaka-ano na ako. Twice ko lang po siya iniinom. Sa umaga, pagising mo, then bago matulog, inumin mo siya. Wala naman siyang ano sa katawan, mas ano ka pa, mas active.
Hihingal-hingal.
Mas active pa po siya. Ano po, kaya lang, sad to say, hindi pa ako member.
<laughs> Magme-member ka na niyan.
Mag-member ka na yan! Sabi ko, hindi pa po ako
Yes!
Magka-cash out na.
member.
<laughs>
Pero, subok ko na po si One OPTI Juice.
User na.
Okay po siya. Okay po. Sa akin, kasi madami na rin po naman akong na-take na mga ganyan, na mga iba-ibang
Yes. Oo, talaga. Nakainom ka, di ba? Oo. Okay. Ikaw. Ituloy mo lang yan. Mag-share ka Dumating nga yung pera ko.
Ayoko na.
mga gamot, iba-ibang ano.
Ituloy mo lang yan.
Pero dito lang kasi ako parang nagiginhawaan. So until now, nakuha pa rin
Maganda yun.
Yan.
ako. <laughs> Ayun lang po.
<laughs> Nagdadalawa ulit.
Salamat po.